Hi mga ka-shipmates! Ako si Faye, ang inyong paboritong kabayan shipmate. And nandito ako para magbigay ng tips kung paano ako nakapagtipid dito sa US. So, 1.5 year pa lang ako dito sa US, pero masasabi kong nakapag-save ako ng pera kahit papaano. Hindi ganun kalaki yung sahod ko, pero masasabi kong nakapag-save ako ng pera dito dahil sobrang tipid ko. Pero hindi dahil sa sobrang tipid ko, eh hindi ko na nagagawa yung mga gusto kong gawin, like mag-travel. So, dahil sa pagtitipid ko, nagagawa ko pa rin yung mga bagay na gusto ko. So, ito ang mga tips ko para makatipid dito sa US. First, mamili lang sa sale. So, yun, sino ba namang gustong mamili sa mga mamahalin? Unless super yaman nyo. So, ako, namimili lang ako sa sale. So, since military ako, so nag-grocery lang ako sa commissary since tax-free siya. Pero, kino-compare ko yung prices ng commissary sa Walmart or sa other groceries. So, at least, alam ko kung saan ako bibili ng mura at hindi. So, if nandun na ako sa base, sa loob, bibili na ako ng mga bagay na mabibili ko sa commissary. Then, yung mga bagay na pwede kong bilhin outside the base na mura, so dun ko na siya bibilhin. At least nakatipid ako. So, every penny counts. So, number 2, maghanap ng mga food pantry and freebies. So, dito sa North Carolina, maraming mga food pantries na namimigay sa mga less fortunate or kahit hindi naman less fortunate. Like, maraming nagdo-donate ng mga food, grocery items. So, pipila ka lang. So, ayun, if may time kami, every weekend, pumupunta kami sa mga ganun. At least, nakakabawas siya sa nakalaan na budget mo for the grocery. So, bibilhin mo, kung ano yung mga nakuha mong foods doon, dadagdagan mo na lang siya. Like, kung wala ka na-receive na meat, dadagdagan mo na lang ng meat. So, di ba? Super tipid. 3, mag-order lang sa mga may promo. So, if alam mo yung mga promo codes, so, yun. At least makakatipid ka, di ba? Hindi yung order ka lang ng order tapos wala namang promo. Yun. Think wisely. Char. Number 4, magpagas sa lahat ng gas station na may free sa unang attempt. Like, may pa-free car wash sila sa first, ano mo, Sa first try mo. So, if nasa isang state ka, try mo muna lahat ng gas station na may free. Then, after that, mag-avail ka na ng membership, 'di ba? Para naman ano, hindi ka mukhang ano. <laughs> Tapos yun, at least diba na maximize mo yung mga ganong bagay. Pa-free ka muna sa umpisa. Then, yun. At least, diba, malinis ang car mo every week or every 2 weeks. Then, 5, pumunta sa mga libreng events. Like, dito sa base, may mga pa-free concert. Gaya nung 4th of July, instead na pumunta ako sa malalayong lugar or mag-out of state pa ako, why not hindi na lang dito, may pa-free concert sila. Pumunta yung Sugar Ray and Vertical Horizon. So, yun. Or, basta may mga military appreciation month, like may mga events sila, may mga stalls, namimigay ng mga freebies, tapos, kahit hindi ka naman military, if may mga free events ka na nakita sa Facebook page, puntahan mo rin para mag-enjoy-enjoy ka naman ng libre. Tapos, 6, mag-download ng apps na pwede kang makagain ng points. Like for me, nag-download ako ng Fetch na app. So, every time na may pinapurchase ako, tas yung resibo ko, ini-scan ko lang. So, nakakaipon ako ng points. So, yung points na naiipon ko, pwede ko siya mabili ng iba pang item or makabili ako sa Amazon or pwede ako magkaroon ng gift card. Maraming iba pang apps na makakatulong sa'yo basta maging wais ka lang. 7, sumali sa mga survey tapos na meron kang chance para manalo. Like for me, sa MCX, since bumibili ako doon, may pa-survey sila. So, sinasagutan ko lang. Tapos, may chance ka manalo ng mga gift card, ganyan, ganyan. Tapos, sa commissary, minsan may mga pa-game sila. Like, last time, nagpa-game sila ng treasure hunt. Magpo-purchase ka lang ng mga 8 brands nila, 8 items. Tapos, pag nabili mo yon, makakakuha ka ng 50 na gift card. So, parang ang nagastos mo lang doon is mga $15 or mga less than pa. So, at least, diba, parang sulit pa rin. Tapos, may paraffle din sila after. So, yun. <laughs> Ang swerte ko nga kasi sabi ko, uwi na ako. Pero, ayun, nanalo pa ako ng gift card worth of like, 7, 120, 120, $120 gift card, o diba? Pwede na.
Then, try nyong makatipid sa electricity or tubig sa bahay. So, sa electricity, gumagamit kami ng solar. So, syempre, lagi namang may araw. So, may dalawa kaming solar. So, kung whole day siyang nasa arawan, nasa window lang namin. Tapos, yun na yung ilaw namin sa gabi. Tapos, sa CR, malakas din naman siya. So, tipid kami sa ilaw. And then, pag magpa-flush ka naman ng CR, ng toilet, I mean, bihira lang kami mag-flush talaga <laughs> na ang pang-flush namin is tabo. So, yun. Nag-order talaga kami ng tabo dito kasi walang bidet. Mas tipid kasi pag tabo. You know, Filipino. Char. Tas yun. Bihira lang kami mag-flush ng bongga pag super, you know. At least pag tabo, nakaka-flush din naman siya. Super tipid sa tubig. 9, mag-invest sa high yield savings. Tapos, have an emergency fund. So, before ka prepared ka muna sa emergency fund. And sa yung high yield savings, kung meron ka mang natitirang pera sa sahod mo, at least lumalaki na siya. Nakikita mo yung paglaki niya. Hindi man ganun kataas, pero lumalaki siya. Mas malaki siya sa mga certificates na maaano mo sa mga bangko. And yun yung unang, parang yun na yung unang step mo para masasabi mong nag-i-invest ka kahit papaano, o, diba? And then, sumali ka sa mga groups na namimigay ng mga free use stuffs. Like, sa Facebook, merong mga, syempre, nasa military, ano kami, area. So, may mga na-PCS. So, halimbawa, magde-deploy sila sa ibang lugar. So, mamimigay lang sila ng mga cabinet, mga table na hindi na nila ginagamit. Popost nila yun sa Facebook. Tapos, sasabihin nila na pick up here, ganyan, ganyan. Or sometimes, kung yung mga kapitbahay mo, tinatapon lang nila sa harap nila. So, yun. Minsan, pinopost nila yun online na free pick up. Tapos, minsan, maglalagay naman sila doon ng note na you can pick up anytime, ganyan, ganyan. So, ayun. Mga yumayaman yung mga <laughs> joke. Ayun. Kaya kami, like, kasi mga good as new naman, mamimili ka naman ng mga appliances or mga furniture na mga tinatapon eh. So, ayun. Diba? Laking tipid kaysa bumili ka ng bago.
Tapos, 11, beMinimalist. Okay lang umulit ng mga damit. Like me, tingnan mo. Black. Lagi akong naka-black lang. Tapos ito, nakailang ulit na ako nito. Pero, good as parang bago pa rin sa paningin nila kasi iba yung hairstyle ko. Dati nakalugay ako. Minsan nasa ano lang yung pag-aayos mo lang yan eh. So, akala nila nagbabago ako ng damit. Pero hindi. Char. Then, 12, mag-invest sa mga pangmatagalan na mga gamit. Like, washing machine para hindi masira agad, refrigerator, ano pa ba? Tapos yung, pwede ka naman bumili ng bag, pero huwag ka naman bumili ng marami. Mga dalawa lang, okay na yun. Basta yung mga matitibay na bag, tapos sapatos, pwede ka rin bumili naman. I-reward mo rin yung sarili mo. Pero yung sure na matibay na para hindi ka na bibili ng bili, di ba? Marami ka ngang sapatos pero ano naman, madaling masira. So, yun. And mag-invest ka rin sa mga ganong bagay. Tipid ka pa rin nun kasi konti lang pero pang matagalan. 13, maximize your workplace. Halimbawa, yung workplace mo is may mabe-benefit ka kahit papano. Like, pwede kang mag-charge ng phone doon or mag-charge ng power <laughs> bank. Pwede ka na mag-charge doon or kung may pa-free print sila. Pero wag mo namang abusuhin. Tapos, halimbawa, may mga bagay na itatapon lang nila. So, instead na itapon lang nila, is pwede mo pa mapakinabangan, is pwede mo nang kunin. Mag-ask ka lang ng permission. Yun. Laking tipid, di ba? Tapos, 14, try to experiment leftover foods. Yun. So, kung may mga leftover ka, wag mo nang bastang itapon. Pwede mo siyang pasarapin or mag-iba ka ng putahe. Like, halimbawa, may sobra kang mga giniling, pwede mo siyang isahog sa pasta, tapos pwede mo rin siyang itorta. Basta ganun. Tapos, pag mga may burger patty ka, after ng burger, pwede mo rin lagyan ng ano, parang ng gravy, tapos may mushroom, o diba? Pwede mo siyang pasarapin pa, remedyohan, yun. Para hindi masayang yung mga food niyo. Tapos, 15, magbaon ka kung hanggat maaari. For me, hindi ako nahihiyang magbaon. Kahit Ano sabihin nila? <laughs> Joke. Kasi ano naman, 'di ba? Yun. At least, 'di ba? Nagbabaon ako, pero may panggala ako. <laughs> Joke. Wala naman yun sa ano eh, sa mga ganun. Hindi ka naman nila i-judge. So, if kaya mo magbaon, magbaon ka para makatipid. So, ayun. Sana makatulong yung mga tips ko sa inyo. And kung may naisip pa akong ibang tips is gagawin ko yun sa next vlog ko. So, thank you for watching. Bye, guys!